Ito na yung itlog ng Dekalb Brown natin. May kaliitan pa, no? June 6, 2024, binigyan tayo ng itlog, no? So, binilang ko, tamang-tama lang na 5 months, binigyan tayo ng dalawang itlog ng Dekalb Brown. Dito tayo uli sa ating farm, no? So, may dala akong darak, no? Ito yung galing sa palay, no? At nagugustuhan ng aking kambing. Pa-comments lang kung ito ba'y makakasama sa kanya, no? Dahil yung pinapakain ko sa mga manok, no? At saka pato, ay halos siya nakakaubos. Ayan, oh, inaamoy na niya. Ito yung darak, hinahaluan ko ng mga mais, no? Butil ng mais at saka kaunting feeds. So, paborito nitong kambing, oh, ayan, oh. Ayan, dito sila, oh. Tingnan mo, inaamoy na niya. Wala pa siyang naamoy na, no? At dito, ano tayo ngayon, magpapa-feeding na naman tayo ng manok, kambing, so pato. So, yan po yung ating trabaho dito sa bukid, no? Dito sa farm, oh. So, mamaya ka na lang, lalagyan pa natin ng mais ito dahil paborito niya yung mais. So, magandang umaga po at happy farming. Nandito tayo muli sa ating munting farm, no? Ito po ay backyard farm pa, no? Kung saan at darating din tayo sa mga ganyan, no? Wala tayong dalang gatas kasi hindi naman ninyo iniinom yung gatas eh. So, nandito siya, oh, nanghihingi ng gatas siguro, yan. Tuwang-tuwa. So, ayan po, at lalagyan natin ng mais ito na buo-buo at saka lagyan natin ng konting feeds. So, ito yung papakain natin sa kanila.
So, nililinis ko muna dahil hindi nila bigay tayo uli sa kanila. So ito, nagpatayo na rin ako ng mga poste-poste dito, no? Kasi mag-i-expand tayo ng bahay nila kasi nang ano na, no, nag-uumpisa ng mangitlog yung ating decal brown. So pag nakapag-produce tayo ng kanilang sisyo, so wala tayong ano, wala tayong growing ano, grower area kung saan at dito tayo magpapag-grow ng kanilang mga sisyo. So yan po, at yeah, tatlong apat na poste yung napatayo ko. Ayan, apat na poste na. Sukat nito ay 20 by 10, no? Yung sukat ng ating pinapatayo dito. Dito tayo magkakaroon ng grower ng mga bago nating papisa to dahil nag-uumpisa na yung ating manok nangingitlog. Yan yung gagawin natin, no? So dalawang poste na lang yung ilalagay natin dito saka dyan. Oh. Ano lang, dahan-dahan lang dahil wala pa tayong budget dito, pero wala naman tayong ibang ginagawa pagka nakatapos tayo magbibigay ng mga pagkain nila. So ito yung unti-unti nating gagawin itong ano na ito, gagawin natin grower house. So kailangan lang naman dito, no, ay ano lang, yero. At dito na tayo kukuha ng mga materyales sa mga palipaligid lang. So yan po. Diyan yung ating mga chikiting, oh, ayan, oh. Sumalubong kanina yan, akala niya may dala tayong gatas. So pag nagdadala ako, nanay lang ang umiinom, no? Dala inom ng nanay niya. Hindi ako nagdala. Siguro bukas na naman tayo magdala. At ayan na, no? Kukuha tayo. Alis ka muna dyan, alis ka muna dyan. Meron natin to.
So hinaluan ko ng commercial feeds at saka mais yung darak at nilagyan ko rin ng ano. So scramble muna natin to. So lagyan natin ng tubig. Dali lang, lagyan muna natin ng tubig. Dali lang. Oo. So, wala na rin tayong tubig pala. Nakalimutan natin dalhin kahapon yung ano. So ito na, magiging basa na siya, no? So paborito ng kambing ko ito. Ito. Naglagay rin ako ng konting ano, yung King Vita Plus. So bigyan na natin sila, no, para makakain na. Ayo. Oh. Oh, ayaw na nila ito kainin. Tapon na natin ito. Baka panis na. So ayan na, oh, tinutuka na nila. So ito naman, kambing, no? Bigyan natin sila. Yan o, kumakain na yung kambing dyan mismo sa ano.
Hindi natin dito. Bakit kasi diyan ka pa? Dito ka na. Ah. So, mamaya, no, dadalhin natin yung kanilang tubig. Nakalimutan natin dalhin. So, ayan oh, lakas ng kain niya. Sasarapan din siya kumain, no? So, yan po yung pinaghalo-halo natin na mais, darak at saka konting feeds. So, nilagyan rin natin ng King Vita Plus. So, hanggat hindi pa makaano, hanggat hindi pa tapos yung mga manok natin na yan sa kanilang pagkain. So, hindi muna nakakaporma yung mga Muscovy duck natin, yung mga pato, no? Antayin muna nila na matapos to. Dahil pag nagbigay tayo doon sa tabi naman nila, pupunta na naman to, inaaway nito mga manok na ito. So, hindi pa talaga nabubukod-bukod sila kasi kailangan talaga may alis natin itong mga pato. Dahil Nag-aaway-away rin sila, pati yung pato at saka manok, no? Ay hindi sila nagkakasundo. So, yan po yung ating buhay dito sa farming, no? So, ito na yung itlog ng Dekalb Brown natin. May kaliitan pa, no? June 06, 2024, binigyan tayo ng itlog, no? So, binilang ko, tamang-tama lang na 5 months binigyan tayo ng dalawang itlog ng Dekalb Brown. So, yung Rhode Island Red, yung Black Australorp, hindi pa nagbibigay sa atin ng itlog, at saka yung BPR, no? So Dekalb Brown pa lang yung nauna na nagbigay sa atin ng itlog. So maraming salamat at ito na, no? Yung itlog natin. Dekalb Brown. Ayan, oh, ayan, dumidi na. Pinadidi na niya, busog na siya eh. Sana yung isa? Sa si isang itim? Ha, saan yung isang anak mo? Minsan tinutuka nitong mga manok tong aking kambing, kawawa rin. <laughs> Itong maliit, tinutuka nila.